Hello, magandang tanghali mga kababayan ko dyan. Kapwa ko YouTuber, nandito po ako sa Bulacan. Yan, kita niyo. Yan, lumang bahay yan dito. Yung na, na loting inuhulog-hulugan namin. Ay, kumusta po kayo dyan mga ka-YouTube? Ito, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito, papahinga ako kasi yan, naglilinis kami. Yan, kita nyo yung bakod na yan. Eh. Unti-unti na namin binabakuran. Yan. Tapos yun, doon sa kabila. Yun. Diba? Sige po, ay ano ko mamaya, ikot ko kayo. Okay, so yung isang kasama ko, papahinga ron. Yan. Ito yung bakod yan. Yan, bakod yan. Iikot ko kayo sa bakod. Ano, bale, ano to? Yan. Yung mga nakakuha namin na binakura namin, bale one thousand square meter po yan. Yan yung mga hollow block na galing dun, no? Yung natibag. Yan, kinamada ko rito. Hinilera ko, ginawa ko ano. Ayan, yan. Diba? Yan, yung mga bato na yan, ginilid ko. Ah, pagka may medyo maganda na at may, medyo maulan-ulan na, itong area na to, ano yung, eh, ano ko to, lilinisin pa namin yan. Pero malinis na rin naman, konting ano na lang yan. Konting panahon pa. Saka kailangan paglaanan ng oras, ah, para ano siya, malinis ng maayos. Ito po, yan, yung bato na yan, nilera ko hanggang doon. Tapos yung ano na yan. <clears throat> Ah, bale, itong ano na to, yung sa may puno na yun, ito po yung five hundred square meter, yung muhon na yun. Yan, yung one hundred square, ah, one thousand, ah, five hundred, hanggang doon, five hundred po yan. Tapos ito naman yung kabilang dulo, five hundred din yan. Ito yung mga binakod namin nakarang araw, ay nakarang linggo. Tinusok-tusok na namin. Iniikot ko lang po kayo dito sa one thousand square meter na ginawa namin hulugan. Yan. Yan. Ito po. Yan. Ayan ang pinaka pangatlong muhon para sa isang da, ano, para sa one thousand square meter. Hanggang doon naman sa baba yan. Yan. Tapos may puno ng mangga nakasakop, isang puno, tsaka isa roon. Bali dalawang puno ng mangga na yan. Yan, ba, binakod namin. Pero pagka may panahon pa ulit, Yung kabilang lote ron ng mga ano na yan, mangunguha ko doon mga kakwate. Idadagdag ko pang bako dito. Kasi pinapasok ng kambing. Napasok ng kambing kasi. Kaya kailangan talaga sinsinan mo ng bakod. Kasi kaya pa, pag may tanim ka na rito, na ano ng mga kambing, kakambingin. Kaya yun. Yan, hindi ko pa nalinis ang bawa. Yun yung isang muhon namin sa baba. Kung sakali magpahukay kami ng balon dito, diyan kami kukuha ng tubig. Hindi kaya dito banda. Yan. Tignan. Naghihiga siya na. Yan ang pinakababa. Diyan kami maano eh. Diyan kami maghuhukay ng balon dyan sa baba. Titingnan namin kung sakali makakuha ng tubig. Yan. Yan yung lote na yan. Malinis na siya. Yan. Tataniman namin to ng mga gulay. Paikutan namin ng gulay, sari-saring gulay. Pagka tag-ulan na. Tapos itong saging na to, lilipat namin yan. Kailangan makatubo ng panibagong suhi para yung tubuan, lilipat para maparami. Ito nga, yung mangga na dating tumba na to, hindi ko pa nga nasunog eh. Tapos susunugin ko pa nga yan. Ayan. Ayan. Yung sa baba na yan guys. Yung sa baba na yan, diyan kami kumuha ng gabi. Oh, yun, oh. Sa kabila na yun, malinis naman. May mga ano na rin yan. Yung kabilang ano na yun, nakaraang linggo, ang dami nilang tao dyan sa kabila, nagpalinis sila dyan. Tapos yun doon naman sa kabila, ayun oh, inuunti-unti rin doon, may tao rin doon, siya lang mag-isa. Unti-unti lang din naman yan nililinis. Kami naman dito, halos linggo-linggo kami, kaya yan oh, na ano na namin yung area. Nalinis na rin namin kahit paano. Kaya ito, itong kinatatayo ko to kasi karsada to eh. Yan oh, may muho na yun, tatama ng karsada, tsaka yan oh, kita yung tansi na yun. Tsaka hanggang doon, oh, yung pader na yun, tatamaan ng karsada kasi ito, yun, sayang. Diyan sana namin plano tayo yung kubo. Kaya lang, tinamaan ng karsada eh. Kaya, no choice. Doon na lang kami ulit. Nga pala, oh, avocado. Dami ng bulaklak. Sana nga mabuo. Yan. Para makinabang tayo ng bunga. Yan. Yan ang asawa ko. Kumain na.
Maraming maraming salamat po sa mga viewers ko dyan. Thank you, thank you. Sana nasiyahan kayo sa ano ko, sa mga yan oh. Inikot ko yung ano, yung lote ng square me, eh, one thousand square meter po yan. Yan, thank you. Yan ang ano, uh, kahit paano eh, may naipundar kahit maliit. Thank you po. Bye-bye.